Ang mga ipinanganak sa Pisces, ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso, ay kilala sa mga sumusunod na katangian. Isa, masyadong emosyonal. Ang mga Pisces ay sensitibo at emosyonal, madalas na naiimpluwensyahan ng kanilang nararamdaman. Dalawa, mapagmahal at mapagmalasakit. Sila ay may malalim na pagmamahal sa kapwa at may kakayahang umunawa sa mga nararamdaman ng iba. Tatlo, malikhain at imahinasyon. Ang mga Pisces ay kilala sa kanilang malikhaing pag-iisip at imahinasyon. Apat, madalas na nagdududa sa sarili. Sila ay maaaring magduda sa kanilang mga kakayahan at desisyon. 5. Intuitional. Ang mga Pisces ay may matinding intuition at maaaring makaramdam ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. 6. Masyadong sensitibo sa kapaligiran. Sila ay maaaring maapektuhan ng mga emosyon at enerhiya ng mga taong nakapaligid sa kanila. 7. Empatiya. Ang mga Pisces ay may kakayahang umunawa sa mga nararamdaman ng iba. Ikaw na nanonood, anong aspeto ng personalidad ng Pisces ang gusto mong malaman pa? Sana'y nagustuhan mo ang video na ito, at huwag kalimutang mag-follow sa aking account para masubaybayan mo pa ang mga susunod na video na i-upload ko. Mag-iingat ka palagi at salamat.